Ito pong una pang nabanggit noong pong September 26 ni dating Secretary Boying Remulla na ika niya ang DOJ po katulong ang NBI ay nagkakaroon ng case build-up kasama po ang National Prosecution Service dito ho sa mga nabanggit na po ng mga pangalan ng mga mambabatas, ano po, doon sa mga pagdinig ng Senado at ng Lower House.
Opo.
Ito pong mga pangalan na ito, itong Zaldy Co, Escudero, Villanueva, opo, Jinggoy et al. Ano po ang progress dito kung meron man po, sir?
Well, <clears throat> sa ngayon, tama po kayo doon, Don. Totoo yung sinabi ni former Secretary Boying Remulla na nangangalap ng ebidensya. So may mga kinakausap po na mga testigo. Alam naman po ng lahat na marami po ang nag-aalok ng kanilang serbisyo para maging state witness, kung tawagin. No? Pero apart from that, I really cannot disclose as of this time the progress of the investigation being conducted by NBI.
Opo.
Suffice it to say that it's been continuous. It's just that ang naintindihan ko po yung galit, yung anxiousness ng ating mga kababayan. Pero hindi po kasi ganun kadali na kapag mayroong binanggit na pangalan, eh, dalhin na natin kaagad sa kulungan o sampahan ng kaso. Kailangan po makita po natin yung tinatawag nating ebidensya or paper trail that will lead to these people.
Opo.
Hindi po mahalaga na hindi po ibig sabihin na dahil may nabanggit na mga pangalan, agad-agad masasampahan ng kaso. Iba po ang panuntunan pagdating sa husgado, iba po ang panuntunan tungkol dun sa reporting na lumalabas sa media na ito yung lumabas sa mga pangalan. Pagdating sa husgado, magiging mas mahigpit po sila. So kailangan po magiging mabuti ang ating investigasyon para nang sa gayon, pag dumating sa husgado, tiyak po tayo na kung sino ang sasampahan, eh makukuha na po natin yung conviction.
Opo, ibig sabihin po kasi po dito mga kasong kriminal po ito, ano po yung quantum of evidence na hihingiin po ng husgado, eh, proof beyond reasonable doubt, ano po?
Opo. Tama po kayo doon, Manong Ted. Tama po kayo doon.
Oo, sa pag ganun ho, importante po talaga dito, matibay yung ebidensya, otherwise, mapapawalang sala agad-agad ang mga aakusahan dito. Para klaro, ano po?
Tama po kayo doon. At para po mas lalong maintindihan ng mga kababayan natin, kahit nakatiting na pagdududa, yan po ay tinitingnan in favor of the accused.
Opo, opo.
Dahil nga po ang sinasabi ay proof beyond reasonable doubt, ang ibig sabihin naman po doon, higit pa sa walang pagdududa na ang taong sinasakdal mo ay ang taong gumawa ng kasalanan.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo.
Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.